Ayun. Ito, ito. Ito yung gwapong mabait kong estudyante.
Ha.
nineteen ano nga tayo, no?
nineteen ninety-eight.
nineteen ninety-eight. Oo. Ahead sila Maso noon eh. Si Maso.
Oo.
Na? Quinones, bas batch mo sila Randy na Bumlarda. Si Edmond, si Edmond ang taga-Pag-asa.
Mm, si Edmond, si Martinez.
Oh, si Mahal, hindi na rin yata ako nakilala ni Mahal eh.
Cavite na si Mahal eh.
<laughs> Oo.
Ay, hindi sir, si Mahal, ano yun eh. October yan yata yun noon.
Ay, oo. Oo. Parang gano'n, no?
Di ba love ka namin noon? Tapos pag October ay si Magraro natin. Ay, hindi ka pa rin. Love one, love two pala.
Ah, Love one Love two. Oh, baka sila ano yun, sila sila Cornel, o saka si ano, si Robles, si Robles na ba?
Ayun si... Oo. Si Cornel Sobles.
Robles na. Oo, oo. Ito, ibigay natin kay Abel. Ito, ito, ito. Ginagamit ko ito sa pag-electrical eh. So, pamana natin sa kanya, magagamit na to. Ito naman eh, matagal niya ng request yun eh.
Hmm.
Ayan. Ito yung tulong natin sa kanya.
Thank you. Malaking tulong to, sir.
Oo. Ayan. Okay. Yan, sa mga batch nineteen ninety-eight, oh. Kita kami dalawa.
Meron na.
<laughs> Kita kami dalawa. Yan.
Bye-bye.